Ikot lang.
Subak pa ako niyan.
Nakakatakot pa pagliko.
<laughs>
Dami na overshoot dito.
Yung newbie ba yan?
Hindi na newbie.
Hindi naman newbie yan. Newbie naka S-work. <laughs> Newbie naka S-work.
Tangina mga newbie yan, nagraratrata ng
Newbie naka, ano yun, nag-split, nakalingon pa sa likod. <laughs> Ay. Ay, lalo siguro sa 35 below. Yari na. Wala ka pare.
Good morning mga ka-YouTube. At 3 in 1, dito po tayo sa isang place saan merong race ng mountain bike at RV. So, itong race na to eh parang ano lang, practice lang naman. Kaya para pampalakasan, pampatibay ng tuhod, katawan, at para na rin sa makalanghap ng magandang hangin. So dito po tayo tumatambay pag nag-unwind sa panonood ng mga nagbabike at nagja-jogging at mga nagpapalamig ng mata sa pagtingin sa mga maberdeng puno, damo sa paligid. So, enjoy po natin ang nature dito. Sana magustuhan nyo rin mga ka-YouTube, mga subscriber ko. Shout out sa inyong lahat. Sana madagdagan pa po tayo ng subscribers para patuloy po tayong ganahan mag-create ng video para sa inyo. So dito po, maganda po, safe dahil maluwang ang lugar.
Masarap po magkape rito. Kape po kayo. Yan. The 3 in 1. Kasining, kapadyak, kabrocha, kamusika, at iba pa. Yan. Relax po yung mata nyo sa pagtingin sa mga green para ma-relax. So, yan po ang masarap sa buhay ng pagbabike. Marami ka napupuntahan, nakakapag-interact ka sa nature, at nananamnam natin yung sariwang hangin binibigay niya. Sana po ay maging safe ang pamimisikleta ng bawat bikers. Walang anumang mangyaring hindi maganda, maiwasan ng aksidente, semplang. Nakakatuwa kasi pag nakakakita tayo ng ganyan, nare-relax ang ating kalooban, nalilibang tayo, nakakalimot tayo sa mga nangyayari sa ating paligid na at naiwasan natin mag-alala o matakot sa mga bali-balitang hindi maganda. Yan. Okay. Congratulations sa mga mananalo. Mas mainam na po yung magbisyo tong mga kabataan na to kaysa matuto ng ibang bisyo. Dahil mas makabubuti ito sa katawan nila kaysa ibang bisyo. Maganda na po itong libangan pa at pampalakas. Tsaka syempre nakakakita tayo ng iba't ibang pyesa ng bike. Para tayong nagwi-window shopping ng mga bikes.
Marap ka! Naka-video ka!
Kuya, kayo po ba yung Jordan?
Apo.
Sa inyo po hingi na number.
Ay, andun na po kuya.
Ano tayo eh?
35 eh. Di ba tayo
Mo lang, pasisimplihan mo lang.
Term.
Putang ng tuhod ko!
Hayop!
Rebel siya.
Kala lang, may bike na.
May pag-aawasan ng ano yun. Sadyado mo bumabagal sa tao.
Ang linis daw kanina nito.
Nakakatuwa naman. First daw siya. Kaya lang bumigay yung binti niya. Sayang. Okay. Mahaba-haba na rin to mga ka-YouTube. Sana manalo sila at walang madisgrasya, at sana na-enjoy nyo po yung ating video ngayon. Thanks God, binigyan tayo ng magandang panahon at nagkaroon tayo ng pagkakataon makapag-bike at makalanghap muli ng sariwang hangin bibigay ng kalikasan. Okay, thanks God. To God be the glory.